Okay, yan yung tat- dalawang shock natin. Aerox, N MAX V two. Tapos kailangan lang natin tools ten, twelve, tsaka fourteen para sa pagtanggal ng pipe sa shock. Okay mga chong, papakita ko sa inyo kung gaano yung tindig nung stock, semi-lowered at tsaka yung lowered. Sira yung tsinelas natin. <laughs> Ingat kataas, oh. Ayan, okay. Yan yung stand. Ito yung stand natin. Diba? Baba, di ba? Check naman natin yung stock ng V two. Kakabit natin. Okay, una yung gagawin, si center stand nyo yung motor nyo. Nyo, center stand, tapos baba nyo yung side stand, tapos ibaba nyo. Ganyan. Okay. Yan, di yan babagsak. Ito, papunta sa'yo ang pihit kung wala kang ratchet. Two. Balik na natin sa center stand. Okay. Basic tools lang kailangan natin. Ayun. May shock naman. fourteen tsaka twelve. Okay, size fourteen naman. So, ang pihit, kasi since sa likod to, ang pihit niyan ay baliktad. Pahigpit ang pihit. Okay. Yan, papunta doon para lumuwag. Mawala. Then ito size twelve.
Ayan. Okay. Pwede na natin. Angat muna natin to. Ayan, tapos tulak natin pag gano'n. Okay, ayan. Tapos yung gagawin nyo, tatanggalin nyo muna yun, yung nasa baba, bago nyo maano, kasi mas, mas mataas to kumpara sa N MAX version. Ito. Ayan, di ba? Noong nakaraang video ko, three ten, three twenty. Semi-lowered. Semi-lowered pa rin naman yung ayan. Lagay ko muna to. So medyo challenging to kasi pag nilalagay mo, umaatras. Umaatras yung tornilyo. Gagawin mo, dahan-dahanin mo lang. Okay. Shoot muna natin to. Ayan, para hindi siya, pag tinanggal natin yan, sakto lang bababa. Okay, size twelve. Ayan. Kailangan mo ng mahaba na T-wrench. Okay yung T-wrench. Okay. Ayan. So, tanggal na yan. Yun, oh. Oh, di ba? Okay, tapos ito, i-angat mo lang na gano'n. Mag-ingat ka lang kasi bababa yan. Okay, ayun. Bago mo yun ikabit, kailangan matanggal mo muna ito. Kasi mahirapan kang itaas to. Ayan. Ganun ulit. Baliktad ang pihit. Okay, pwede na natin ulit. Angat to. Tapos hatak. Palabas. Yun. Patulak. Palabas. Ito, transfer natin to. Kung may T-wrench kayo na ten, pwede. Ito sa akin, ito lang. Tulak nyo lang na ganyan yan. T-wrench yung the best. Okay, tanggal. Yan. Okay. Palitan natin to. Ganun ulit. Okay, kita mo to, yung washer niya. Yung washer niya, idiinan mo. Ayan. Kasi pag di mo siya diniinan, papasok siya. Lulubog yung, tsaka mo isushoot yung, tapos dahan-dahanin mo. Yun, oh. Okay. Tapos yung washer.
Kasi ito. Ayan. Yun. Tapos dito sa baba naman. O, ayan. Siyempre, pag baliktad lagay mo, ikot mo lang. Ayan, naikot yan. O, yan. O. Shoot na natin twelve. Ayan. Ganun lang. So, yan yung stand ng three ten. Tingnan natin. Dapat na ipa ako. Ayan. three ten. So, ito na yung shock. Side stand. Kapag sinenter stand. Okay naman, ganun pa rin kadali yung center stand. Okay mga chong, ito na yung Aerox Shock O three oh five millimeter. Yan na yung tindig niya. Inabot na tayo ng ulan. Aray ko. Eh, pag, yan. Semi-lowered. Sobrang baba na. Sobrang baba na niya. Yan. Semi-lowered three oh five millimeter. Ganyan yung tindig. Pag naka-side stand, ayan. Okay pa rin. Medyo, ano lang konti. Ganda naman. Pag sinenter stand, madali pa rin. Center stand. Okay. Kayo mga chong, ano yung nagustuhan yung stand? Yung stock height, semi-lowered, at semi-lowered pa rin. Dalawa yung semi-lowered.
Ayan, yun yung height, oh. Ganda ng tindig niya. Kaya pasok yung mga pang B two na shock. Aerox na shock. Ayan, yun yung ganun kataas. Tumaas lang ng, bumaba lang ng fifteen millimeters sa stock height kapag gamit mo yung Aerox. Pag naman yung pang B two, ten millimeters, ten millimeters yung binaba mo. Ako, mas gusto ko yung three ten. Susubukan ko muna yung shock ng N MAX version two, yung three ten. Mas gusto ko yung tindig nun. Binaba lang ng konti. Okay? Yun lang mga chong. Salamat. Okay mga chong, naglagay tayo ng shock ng N MAX version two sa ating N MAX. Ayan ang tindigan yan. Oh. Ah.